Magandang umaga po, Aling Honor. Ipinatawag niyo daw po ako.
Oo, ipinatawag kita. Kahapon ay tinitignan ko ang listahan ng mga utang dito sa tindahan. At napansin ko lamang na ang haba ng listahan mo dito. Pero hindi kita kilala. Taga rito ka ba?
Opo, Aling Honor, ah, taga rito po ako at dito po ako pinanganak.
Ang pangalan mo ay May. At ang apelyido mo ay Misteryo. May Misteryo?
Ah, opo, Aling Honor, May Misteryo po at dito po ako pinanganak.
I see, dito ka pinanganak. Um, saan ka pinanganak nga? Sa ospital ba? Sa bahay ba? O sa lying-in clinic?
Ah, Aling Honor, ang, ang sabi po sa akin sa, sa bahay po.
Sa bahay. Sa bahay. Saan ang bahay?
Ah, Aling Honor, hindi ko na po alam.
<clears throat> O sige. Ikaw ba ay nag-aaral? Nakapagtapos ka ba ng elementarya?
Ah, Aling Honor, opo, ah, homeschool po ako kasi nasa loob po kami ng farm.
Mm-hmm. Nakapag-high school ka ba o nakapag-kolehiyo?
Ah, dire-diretso po, Aling Honor, ah, kasi nasa loob lang po kami ng farm.
Mayroon kang diploma?
Ah, Aling Honor, wala po. Ah, tutorial lang po kasi, kasi nasa loob lang po kami ng farm.
Paano ka nakakautang dito sa tindahan kung wala kang diploma?
Um, Aling Honor, nakikiusap po ako sa anak niyo po, si Boy.
At ikaw, ipinautang mo siya nang hindi mo siya kilala?
Eh, inay, naawa kasi ako sa kanya eh. Sabi niya kasi, nasa loob lang siya ng farm.
I find this hard to believe.
Nay, may kinalaman po kasi sa pugo.
Ah, Aling Honor, opo, ah, may kinalaman po ako sa pugo.
Pugo? A- a- anong pugo?
Itlog ng pugo po, Aling Honor. Um, nag-aalaga po kami ng mga pugo sa farm, tas ibinebenta po namin yung itlog, kagaya po nung kinakain po ni Boy.
Et, ayan? Ayan ang pugo?
Ah, mm. Oh, Nay, sarap-sarap nga ng itlog ng pugo eh. Ha?
At ikaw naman pala. Kaya mo pinapautang yung May na yan dahil nasuhulan ka.
Ha?
May? Ah, May! May! Asa si May?
Ay, Nay! Heh, wala na. Tumakas na siya. Siguro bumalik sa farm.
May misteryo. Si May Misteryo.